Good morning, mga ka-Girdmates. Ayan, ngayon nga ay magbabasa ako ng salita ng Diyos. Ayan, ang oras ay 4 a.m. Ayan, mga ka-Girdmates, no, kung makikita ninyo rito sa video ay magpi-pray muna ako bago ko basahin ang salita ng Diyos. Ayan, kasi kailangan natin ng gabay. Unang-una, syempre, kailangan natin pasalamatan ng Diyos na binigyan niya tayo ng panibagong buhay. At humingi tayo ng gabay, pangunahan ka niya sa pagbasa, pangunahan niya tayo sa pagbasa ng kanyang salita, bigyan niya tayo ng pangunawa, karunungan para maintindihan natin ang kanyang salita. Kaya yan, no, mga ka-Girdmates, no, sana tapusin ninyo ang video na ito dahil itong video na ito ay maganda ito, yung mababasa natin na kanyang salita. Maiksi lang naman to yung babasahin natin ngayon, pero ay marami itong revelasyon. Ayan, marami tayong makukuhang aral dito. Pero uunahin ko lang na sa babasahin natin mamaya, ito yung mga may apply natin sa buhay natin ngayon, sa ating panahon ngayon, sa ating buhay na pag meron tayong mga takot, ayan no, kasi may mga kaaway tayo. Ang kaaway natin hindi tao, kung hindi si Satanas ang kaaway natin, ang mga kasalanan na gawa niya. Ayan no, tayo ay nagkakasala. Kaya yan no, pag tayo ay nagkakasala, yung mga kasalanan na yan, yan ay gawa ni Satanas. Kaya yun. So, sa panahon natin ngayon, madaming mga kasalanan, di ba? Sa panahon natin ngayon na ang mga tao, di ba, may mga ibang tao na pumapatay, nangre-rape, nag-aakyat bahay, mga magnanakaw, iba't ibang uri, madami pa, marami pang gawang kasamaan na gawa ni Satanas. Kaya yan ang kaaway natin sa ating panahon ngayon. Pero tingnan natin kasi ito ay kwento ni David.
Ayan nga, no, mga ka-Girdmates, ano, gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung nabasa ko ngayon. Ayan, no, ito nga ay ang aking binasa ay, ang title ay Panalangin sa Umaga, Awit ni David nang siya'y tumakas mula kay Absalom. Ayan. Si Absalom ay ang kanyang anak yan. Ayan, tumakas siya sa kanyang anak kasi ang kanyang anak ay inuusig siya. Ayun, gusto siyang patayin kasi gusto makuha ng kanyang anak ang kanyang trono. Kasi si David ay, siya ay naging hari. Ayan, no, pinakamayaman na hari sa kanyang kapanahunan. Kaya yan. Ngayon babasahin natin. O Yahweh, napakarami pong kaaway na sa akin ay kumakalaban. Ang lagi nilang pinag-uusapan, ako raw, O Diyos, ay di mo tutulungan. Ngunit ikaw, Yahweh, ang aking sanggalan. Amen, no? Ito nga po ay si King David, no? Sa lahat, no? Kasi siya ay nakikipagdigma din, no? Hindi siya pinabayaan ni God. No, sa tuwing siya ay makikipagdigma, siya ay laging humihingi ng tulong kay God, kay Yahweh. At sa pakikipagdigma nila, ang nangunguna sa kanila, walang iba kundi si God, kaya sila ay nagtatagumpay. Kaya yan.
At ito naman, hindi siya pinapabayaan ni Yahweh sa pagtakas niya sa kanyang anak kay Absalom. Kaya yan. At mas maganda ito kung mababasa ninyo ng buo, no, yung kwento ni King David. Ayan. Pero sa ngayon, ito lang ating pag-aaralan. At sabing ganun, ngunit ikaw, Yahweh, ang aking sanggalan. Ibig sabihin, ginagawa ni King David, siya ay nananalangin, humingi siya ng tulong kay God, kay Yahweh. At si Yahweh ang nangunguna dahil si Yahweh ang nagiging kanyang proteksyon. Yan, upang hindi sila magapi. At sabi niya noon, binibigyan mo ako ng tagumpay at karangalan. Amen. Tumatawag ako kay Yahweh at humihingi ng tulong. Sinasagot niya ako mula sa banal na bundok. Amen. At sabi rito sa verse 5, ako'y nakakatulog at nagigising. Buong gabi si Yahweh ang tumitingin. Sa maraming kalaban, hindi ako matatakot. Magsipag-abang man sila sa aking palibot. Yahweh na aking Diyos, iligtas mo ako. Parusahan lahat mga kaaway ko. Kapangyarihan nila'y iyong igupo. Si Yahweh ang nagbibigay ng tagumpay. Pagpalain mo nawa ang iyong bayan. Amen, no? Ito na si King David, dahil kay Yahweh lang siya umaasa, no? Pinagkakatiwala niya ang kanyang tagumpay, ang kanyang buhay kay God. Alam niya na hindi siya papabayaan ng Diyos. Kaya ang sabi niya sa verse 5, ako'y nakakatulog at nagigising buong gabi, si Yahweh ang tumingin. Ibig sabihin sa buong magdamag, siya ay payapang matutulog. Kahit alam niya ang kanyang buhay ay maraming nagbabanta o ang kanyang buhay ay merong nagbabanta sa kanyang buhay na siya'y patayin. Pero pinagkakatiwala niya ang buhay niya kay Yahweh, kaya ang buong magdamag hindi siya natatakot kahit siya ay matulog na mahimbing. Ayan, siya ay binabantayan ni Yahweh. Ayan, at siya ay nagigising. Amen, no? Kaya yun, no, paano natin siya mai-apply sa ating buhay ang ating binasa? Ayan, no? Kung tayo ay nakakaranas ng takot, ayan, no? Nakakaranas tayo ng takot, balikan natin ito ang ating binasa. Kasi ito kung kay King David, talagang buhay niya to ang nakataya dito. Ayan, talagang papatayin siya. May mga maraming gustong pumatay sa kanya. Ayan, kasi hindi lang naman ng si Absalom ang kanyang kalaban eh. Kung babasahin natin ang buong kwento ng kanyang buhay, madami ang may gustong tumapos sa kanyang buhay. Marami silang kalaban. Ayan.
Pero ito, no, kung meron tayong takot sa buhay natin, iba't ibang uring takot. Ayan, kung may iba't ibang uri tayong takot, ayan, anong klase bang takot ninyo? No, takot na baka masira ang pamilya nyo? Ayan, or madami, ano, takot, may sakit ka? Ayan, no, buong magdamag takot ka dahil baka isipin mo, pasukin kayo ng magnanakaw. No, depende kung anong takot yan. Basta tungkol sa takot, manalangin ka sa Diyos. Yan, tulad ni King David, manalangin ka sa Diyos at ikaw ay bibigyan ni God ng proteksyon. Yan, no? Yung mga takot na yan, ipagkatiwala mo sa Diyos dahil hindi ka niya papabayaan. Amen. Ano, napakabuti ng ating Diyos. Ayan, no? Kaya naman, iharap ko na yung aking camera. Kaya naman, ayan no, mga ka-girdmates, ano, iba't ibang uring takot man, no, kung anong sanhi ng ating takot. Ayan, no? Ako, ang aking takot, minsan nakakaramdam ako ng takot pag yung aking mga anak ay wala pa sa school, tapos hindi sila nagre-reply sa chat ko dahil ang mundo natin, no, napakadaming kaaway. Ayan, no, ano ba ang kaaway natin? Ang kaaway natin ay ang gawa ni Satanas. Yung mga gawa na hindi mabubuti. Ayan, no, ang gawa ni Satanas na sirain ang pamilya natin, no, o ang mga lahat ng uri ng mga kapahamakan, no, magnanakaw, yung mga akyat bahay, gawa yan ni Satanas, yung mga ganyang uring kasalanan. Yan ang ating kaaway, hindi ang ating kapwa. Hindi natin kaaway ang ating mga kapwa, ang ating mga kapatid, mga kaibigan natin, hindi natin sila kaaway. Ang kaaway natin, ang kasalanan, ang gawa ni Satanas. Kaya yan, no, kung takot tayo sa mga ganyang pangyayari na gawa ni Satanas, huwag tayong matakot. Sa Diyos tayo umasa, manalangin tayo. Hindi tayo papabayaan ng Diyos. Iingatan niya tayo. Bibigyan niya tayo ng kanyang proteksyon. Ayan, no? Protection ng banal na espiritu. Protection ng banal na dugo ng ating Panginoong Jesus. Yan. Kaya, mga ka-girdmates, balikan natin to ang binasa natin at tayo ay magtiwala lamang sa Diyos. May naisip ako, mga ka-girdmates, no? Kasi ako ay nag-start magbasa ng Bible ng mga 4. Yan ang mga 4 a.m. Kaya ngayon, gusto ko sabihin sa inyo na kung gusto ninyo magbasa ng salita ng Diyos, unahin ninyo ang Diyos sa umaga. Basahin ninyo ang kanyang salita sa umaga para ang buong araw natin ay maging maganda. Yun lamang. Maraming salamat. God bless you. God bless you all.